Kinuyog ng ilang miyembro ng grupong Manibela ang isang M M D A traffic enforcer matapos tiketan ang kanilang mga jeep na ilegal na nakaparada sa isang mabuhay lane sa lungsod ng San Juan. Kasunod ito ng kilos protesta ng grupo sa labas ng tanggapan ng Department of Transportation o D O T R. Ayon kay Gabriel Go, hepe ng M M D A Special Operations Group Strike Force, nagsagawa sila ng clearing operation kasunod ng report na may mga jeep na illegal na nakaparada sa bahagi ng Connecticut Street na isang mabuhay lane. Nang hingan ng permit kaugnay sa rally, walang naipakita ang grupo. Pinagtulungang sikuhin, suntukin at hampasin sa ulo ang enforcer. May suot na helmet ang biktima kaya hindi na ito, hindi ito lubhang nasugatan maliban sa nasirang visor ng kanyang helmet. Dahil dito, pansamantalang itinigil ng M M D A ang clearing operation sa lugar.
Ang unang-unang priority po natin ay ang safety ng ating mga tauhan.
Opo.
So, ang aking